Ayan, ito po yung susi na pinalitan sa atin. At pares po yan syempre, no? At saka yan yung talagang key para dyan sa ating keyhole ng ating ignition switch. So yan, gumana yung panel at smooth, flawless yung pag, uh, pag-turn sa kanya. So yan ay bago. Pero ito yung stock, yung pinalitan. Dapat ito ay hindi gagana dyan sa ating uh, bagong ignition key assembly. Pero, oh my, bakit siya gumana? Hala, problematic. Welcome back sa Streetsmart M N L Channel. Welcome back mga ka-aviso. Medyo malungkot tayo dahil hindi ko alam ang isipin ko rito. Hindi dapat uh, gumagana yan. Kasi uh, hindi siya para dyan eh. Ito yung lumang uh, susi at nandun na yung pinalitan na keyhole o key assembly, yung ignition key assembly, nandun na sa kasa yun eh. Kasama na yan yung kapares nito na susi. So ayan eh, hindi siya para dyan. Ang susing ito ay hindi dapat umuubra. Hindi mo dapat ito maipihit, hindi mo ma-turn, at lalong-lalo na hindi mo mas-switch on. At ayan yung uh, umilaw nga at pati yung panel ay naka-on na.
Oh no!
So yan nga, mali ito, hindi dapat yan. At yun, dyan tayo biglang nalungkot. So kung ano-ano na lang ang naisip ko, uh, ipaalam sa inyo. Pwede rin hindi kasi nga baka mag-cause ng panic o hindi naman din issue sa inyo to. Baka ako lang. Naisip ko rin, baka pag in-upload ko tong video ay makakompromise naman yung ating safety. Siyempre kapag nalaman ng mga masasamang loob na kahit anong susi lang uh, gamitin dito ay uubra dito sa ating ignition switch o dyan sa keyhole. Pag gumamit ng kahit anong susi lang. Pero hindi kaya ito ang dahilan, itong ating smart key, uh, ating keyless. So nade-detect pa rin siguro ng motor kaya uh, kahit yung susi ay pwedeng i-turn. Pwede, di ba? Kaya siguro naiikot yung ating dial. Eh kasi <laughs> ang lapit nga niya itong ating smart key. So subukan natin siyang ilayo muna. Tsaka natin i-testing uli. So siguro dito mga lagpas na ng uh, fifteen meters. Pero subukan muna natin yung uh, ito yung bagong susi. Yung para dito talaga sa ating uh, ignition switch.
Ayan, kung gagana siya, uh, ibig sabihin, hindi ko pa rin natatry. Ayan, gumana naman. So, okay. At subukan na natin yung susi na yung luma o yung para sa ating stock. Yung susi na hindi para dito sa ignition switch na yan. So, ito siya, yung dapat nating isole. Dapat to hindi uubra. So, ito na, moment of truth. Yan. Wala, pumasok pa rin. <laughs> Pero ikot na natin. Ayan. At medyo ayaw na niya, ha? Hindi kaya kailangan diinan. Yun, nadiinan pa. Ah, pero ayaw na niya. So, ayan na. Ganun lang pala. Yay! <laughs> So, yun lang pala yung kasagutan. Ang lapit pala ng susi, kaya na yun. So, yun, huwag kayong mag-alala guys. Safe pa rin yung ating susi, yung ating motor. Na kahit na gamitin nila yung ano. So, yun, oh, tinakot ko lang kayo. <laughs> Kasi natakot ako. Konti lang naman, konti. Anyway, ah, uh, babiyahe tayo. At meron akong importanteng sasabihin sa inyo. Kaya medyo maliwanag naman, hindi makulimlim, hindi ulan. At ayun nga, inulit ko, uh, safe ang ating ano, legit, uh, secured tayo sa ating susi. Uh, mapanatag tayo kapag iiwanan natin sa parking at saka kung saan natin ipapark. Basta malayo lang yung ating remote key o yung ating smart key. So yun, uh, biyahe muna tayo. At salamat sa Diyos at <laughs> wala naman pala tayong problema. At ito, nandito na tayo sa uh, pinakatahimik na lugar sa Marikina. Mga tao rito payapa. <laughs> So, <laughs> alam niyo na yan, death anniversary ng aking ina. At uh, nag-request yung kapatid ko na da, uh, bilan ng bulaklak at uh, tirikan ng kandila. Ano nga pala yung uh, sasabihin ko sa inyo. Uh, kasi baka bukas o sa makalawa ay pumunta na tayo ng H Q. Sasuli ko na kasi yung susi eh. Uh, kasi nga ano yun eh, yung pinalitan. Baka kasi meron kayong katanungan, eh maihabol nyo na ngayon. So dyan lang sa ating Comsec ay uh, magtanong kayo at ililista ko na lang at i-deliver natin doon sa mga mekaniko o sa mga o sino man sasagot doon sa Benelli H Q sa E. Rodriguez. So meron din ako mga katanungan. At uh, ayun lang. Uh, sayang eh. <laughs> Pupunta na rin naman tayo rin eh. Di sabay nyo na yung mga gusto nyong itanong.
At ayun. So bago ang lahat, bago matapos ang video na to, ay huwag niyong kakalimutan, please subscribe. Thank you. So ayun, bukas, oh, sa makalawa, samahan niyo ako papuntang H Q. So hanggang sa muli. Bye, bye, bye.
Tingin lalamunan ko ah.